Oh, hello! Nandito tayo ngayon sa Vintage Rider Manila. VRM Helmets 1976. No? 1976 birthday ni yung may-ari. So yan yung mga distributor din sila ng mga ganyang motor at gantong motor. Yata, hindi ko sure ah. Oo, Panarea. Parang ano to? Benelli. Yun nga yun. Yeah. Sa Alabang branch to, sa Block 10 na building. Block 10. Ang likod nito FEU. Dito sa ano, somewhere there, likod na building FEU. So let's go inside. Daming helmets. Yan, like oh. Like tsaka Panarea. Like si ano naman to. Kymco. Like.
Diyan, pwede naman naman kayo naka-shoes.
Ah, ito na pala. Ayan, helmets.
Pero ayoko yun. Yung machines lang ako kasi
Ito si Madam.
safety lang ang issue ko talaga dito.
Nagfi-fit si Madam ng ano, helmets.
Ah. Ito kasi super comfortable. Ang issue ko lang yung safety.
Hindi ah. Di ba madadown naman yan? Oh, yan, di ba oh. Para ka na rin nasa loob ng ano. Pero nice yung itsura niya. Yung tatak. Ito oh. Yung itong pagkagawa nila nito. Alam mo na sila talaga lang ang gumagawa.
Although nice nga naman to kasi nakaganon na siya agad. Like nakaganto na siya.
Oo.
Pwede mo na to.
Tapos pwede ka rin mag-shades. Tapos, ay hindi pala to pwedeng lagyan ng ano, visor. Kasi naka ano siya.
Nasa loob na po siya.
Oo.
But then it's okay kasi hindi naman siya papasukin ng tubig kasi nakaloob na nga siya eh.
Ay, oo, kasi
So walang problema dun sa kung umuulan or something.
naaangat din siya. Correct. Oo. Yan na.
I think dahil ayoko na maraming cheche.
Parehas na. Parehas tayo? Parehas tayo?
Yeah.
Parehas kami, so XL sa akin.
Parang feeling ko ito na lang nga.
Oo. Anong size niyan, Han?
Ayun. I don't know. Saglit lang.
So, napili imbis na ito, na parang Kuya Kim, napunta kami sa half face.
Yeah. Ayaw na ni ate. Maluwag yan sa akin, ate ah.
Mag-medium ka po. May medium pa tayo.
Yes.
Ano yan ate?
Medium na lang po.
Large? Hindi ko makita ano ng size.
Yung size nito, ma'am, large.
Saan nakikita? Model and something.
Hindi nakikita na po namin sa pads.
Ah, okay.
Ito, sure ka ayaw mo to? Kasi mahal?
Hindi necessary.
Oh, bakit ayaw mo to?
May chichibure, may ano kasi siya. Pero pwede naman.
Ayaw mo nito?
Saglit lang ate.
Pwede ka pang mag-visor yata din. May kasama.
Actually, okay din naman talaga to.
Oo, okay talaga siya. Huwag mo ibagsak.
Hindi oh.
Hindi,
Ayan oh. Kasi pwede ka naman mag-rides na yung M2.
Ma'am, ito, medium.
Wala to. Pag tag-ulan mo lang ilalagay, pwede ka naman yan. Wala. Kaso papasukin ka ng hangin.
Yung may red.
Hindi, yung, kung parehas sila ng design ng ganyan.
<laughs> Ang ganda.
Much better eh pa rin ito.
Yung isa medium.
Ako, full face, syempre, para maprotektan yung face mo, di ba? Hindi, yun lang. Kung ayaw mo, wag na, yun na lang.
Pero nice naman nga talaga. I mean, sa safety yun. Ito talaga.
Nung DGR, ma'am, madaming naka-intercept na nakaganyang helmet.
<laughs> Ala!
<laughs> Opo.
Kuya Kim ka na, Kuya Kim.
Si ate gawa-gawaan. <laughs> Pero nice naman nga talaga siya sa safety. Yun, pang arte lang talaga.
Kasama kami ng DGR po.
Ayun, kasama daw sila na. Wag, sasali na ba?
Sama ka ba? Ate, may ride na ulit bago.
Makikichat na tayo sa kanila para ano, mapasama tayo sa ride.
7. Sa 17 yun, di ba? May ride na bago.
17? September 17?
Oo.
Rides ba yun or ano lang?
Meron, ride. Yun, di ba yun yung ano, Royal Enfield 1, yung ano,
Anniversary. Ah, all over the world. Oo nga pala. Yung global.
Philippine Look po.
hindi, glow, ano siya, parang overall, ay, ano yun, global anniversary or something, or global ride. Not so sure.
Daming helmet oh.
Mas maganda naman nga kasi to.
Magkano ang difference? Ay, magkano yung price niya ulit? 6 plus, no?
Ito po, 3995.
Kasama yung package.
Ito po, 46.
Pag ganyan lang.
Opo.
Pag kasama na yung mga...
Pagkasama na po yung goggles, sir, 6395.
May visor yun?
Yung shield,
Yung, di ba, goggles siya. May visor din siyang kasama. Yung parang, ano, oo.
yung ganun po. Kasama na po dito yung visor.
Ah, sama na sa 4 plus.
Opo.
Okay.
Doon sa, yun po talaga yung inclusion niya sa price, sir.
Price niya.
Opo. Compare po dito, sir, as is yan lang po siya.
<laughs>
Di ba chill ride lang tayo?
Ah, sige, ganyan ka. Ganun ako. Kung gusto mo.
Pwede.
Pwede. Para relax ka.
Pero hindi safe.
Kasi yung ano ko eh, camera ko pag ilalagay ko, imamount ko sa harap ko, hindi ko mamount pag ganyan eh.
Oh.
Di ba? Sa video.
Ay, well, ayoko na nito. Hindi naman talaga safe. Sige na nga.
Di, okay lang yan. Angkas ka lang naman eh. Kung magdadrive ka, sige, yan na yun sa'yo. Yun na lang sa akin, okay lang. Oh, yun, ganyan na lang sa akin, na white. Kasi yung mount nga ng camera ko dito, walang lagayan dito sa'yo.
Ayoko, gusto ko same tayo.
Ha?
Ayoko, gusto ko same.
<laughs>
It's all for one, one for all.
Eh, nice yan nga.
Although, ang ganda kasi talaga niya.
Yung design.
So, tayo pong, ay, nakita ko na ate yung ano, size. Ito, sa loob, medium.
Opo.
So, pag medium, masikip sa akin? Ay, I mean, maluwag sa akin.
So, ganito kami pagbibili ng mga helmet.
I-try niyo po.
Medyo matagal.
Parang tama lang.
Yan, 30% off.
Parang, ano yung trinay ko kanina? Small?
Siya na yan, yan.
So, nagre-range sila sa pag mga ganito. Parang 4K pataas. Parang ganun. Or ano ba pinaka-cheapest nila? Anong pinaka-cheapest nyo ng ganito po? Yung sa ano?
Ano po, yung 3295, yung black 3 sa baba po, sir.
Ayun, may 3295 sila.
May purple po tayo.
Mga ganito po.
Ayun, ganito yung ano, itsura.
Mga pastel color for the best ma.
3295. Pataas na yan. Oh, pwede na kayo rito. <laughs> Bili na kayo rito, guys. Ayan, oh. VRM. Madali lang din siyang puntahan. Akala ko mahirap. Bago mag-Army Navy, liko ka na. Yung may Petron.
Bakit kasi walang design na ganito ate?
Tapos liko ka dire-diretso dito.
Paki-suggest nga. Just,
Yung iba ma'am kasi ginagawa nila, pinapapasok.
Ayan yun. Sa likod na kami.
Tapos yung iba, lalagyan ng sticker.
Ito, FEU mismo pala eh. FEU Alabang pala mismo.
Ano ba yung
Yung tapat ng parking ng The Block.
Pero hindi kasi maganda rin siya tingnan, lalo na pag
Oo, kasi ang parking nandito sa likod.
kita.
So, FEU mismo. Ayan, FEU Alabang mismo. The Block 10. FEU Alabang i-search nyo.
Nakainis pa din. I think, sige, ganito na lang kami pareho.
Ayan, oh, nice. Ah.
Pahingi na lang ng size niya.
Pearl white po. Si sir, ano po yung size niya? XL siguro si sir or
Mga XL siya.
XL or 2XL.
XL or 2XL?
Opo.
Oo, pa-try na lang.
2XL na lang. Para
Sir, ito po, patry po ng 2XL.
okay po.
Let me have it. Ay, sige.
Ay.
Large? Ito kay ma'am.
Itong upuan na, ilagay mo dyan.
Medium. Si ma'am.
Itong upuan mo, ilagay mo dun.
Ito po, 2XL, sir.
Hindi.
Ako na lang.
Kita na lang. Ikaw na lang maghawak.
Try it na. Go. Try.
Ito po.
Ay, sorry. Ito daw 2XL. Ang gaan.
Yeah, yun lang. Yun nga yung maganda.
Nice.
Hindi siya masyado mabigat.
Nice ang fitting ng 2XL sa akin.
Maganda nga siya. Hindi siya masyado masikip.
Hindi siya masyado masikip. Kagaya kanina medyo pag ano, sikip agad. <laughs> Pero rugged, rugged siya. Nice siya kasi mukha siyang rugged ba? Rugged siya. Looks. Okay na to sa akin. Approve.
Okay.
Sure? Hindi masakit?
Oo.
Come.
Comfortable siya sa loob.
Wait lang, wait sa, wait sa, wait sa.
Napaka-comfortable ng 2XL sa loob.
Wait sa.
Wait daw, gagaya siya. <laughs>
I'll try.
Gaya kami. Kung bagay ba. Nice.
Tao tayo, hindi tayo bagay.
Mas bagay sa'yo. Sa akin mukhang itlog eh.
<laughs> That's what
<laughs> Mukhang itlog yung mataba na.
Yun nga yung sasabihin ko sa'yo.
Yung pisngi niya ganun eh. Parang nasa jabber din sila. How much tong jabber yung...
Yung J4, sir, is 4,500.
Hindi, yung isa.
Tapos yung Boss, 8,000.
8K?
Set na yon?
Opo.
8K.
Pero nasa labas kami sige.
Kaso, matatakpan lang yung belt.
Ayoko ate.
Ang dami ko nakikita sa dito sa
Gusto ko ano, same lang.
Magiging ganyan siya.
Alabang. Pag sa Casimiro, ang daming may suot ng ano.
Ah, cute din siya. Aangat baba.
Ang daming may suot ng VRM.
Yes po, naaangat yan.
Ano yung suot ng babae?
Mm.
Nice din siya, han eh.
Hindi ko
Mm.
May clear din po ito.
siya...
Kung naka-clear kayo, so kita pa rin siya.
Yan yung gusto. Oo, ganyan yung talaga.
Yan na lang.
Mm.
Ah...
Pero may hangin pa rin, pero okay na siya.
Yes po.
Oo.
Hindi masakit yung ano nyo, mata nyo. May clear tayo nito, sir.
Han, parang mas maganda pa nga to kaysa dun sa nakaano, sa nakaganto.
O di yun na nga lang.
Ikaw, what do you think?
Mas komportable ka talaga, ma'am, dito. Mas maraming nagkakagusto na ito yung shield nila pag ito yung, lalo na sa long ride.
Mas okay pa nga sa akin.
Oo. Di ba, pag para sa'yo, I mean, para hindi nakaganon dito.
Oo, okay lang.
Opo.
Ah, okay.
Bilhin mo na. 2.8 lang.
Try mo niyo.
Yung ano ba, yung may kulay, yan,
Anong size?
Yung clear.
smoke or clear?
Clear na lang po.
Mm.
Oo.
Ipatry din po. Try po natin yung clear.
Sahod din. Kahit talaga.
Wala pa.
<laughs> Wala pa nga.
Kasi parang maganda naman siya eh. Parang hindi na siya nakatali-tali.
Oh, nice na.
Ayoko nga kasi yung maraming tali-tali.
Magkano ba
2.8.
Ayaw mo naman.
Tapos may kasama pa siyang ganong kutsara.
Yes, ma'am. May ganun kaming customer.
Ay, putang ina, ang ganda. May ka pa?
Maghanap ka na ng gloves, han.
Ganito.
Para
Oo, wait lang.
Yung mga tiga JTs.
ma-check niya. Ito. Ay, ito. Oh, gusto mo yung medyo social.
Pero ano kahit anong any color naman.
Oo, any color na
Visor. Eh, yung cup mo.
Kulay ano. Ayan, oh, medyo social.
350.
Magkano kaya yung ganyan gloves? Ano siya, parang tela.
Hindi, na dito ka Hindi maganda ba?
Saan, sir?
Ayan. Ano pwede mo pagawa ng pangalan mo?
Labas mo. Ay, ito?
Yeah.
Ganyan siya, ma'am. Pag clear.
Ito po, yung gantong gloves para sa kanya.
Ah, marami lang siyang ano, no.
Ito po.
Oh, pa-check natin sa kanya kung gusto niya. Yan. Yung yun mismo.
Yellow.
Oh, yun mismo. <clears throat>
Yung bago na lang yung ibigay na lang.
Oh, Han, baka gusto mo to.
Pero maganda siya na ano.
Magkano to? Yung ganito?
Madalas po kayo mag long ride, ma'am.
1.3.
Oo.
Ayan, kailangan nyo to, ma'am, para cover talaga sa face.
Magkano?
1.3.
Ah, okay. Ay, hindi to mag-aano sa kamay ko. Parang yung magtatanggal-tanggal.
Yeah, yellow.
Hindi, ma'am.
Ah, himolmol.
Leather, pure leather po yan.
Sure?
Opo.
Ay, kaso hindi ko gusto yung ganito.
Maluwang. Walang fit sa'yo.
Kung angkas ka lang din, ma'am, magganto ka na lang maghap.
Magkano yung half?
1-1.
1-1.
1.
Boy.
<laughs> Akala mo naman kasi maka-ride naman ako. Hindi naman ako rider.
Nicolas.
I mean, rider din ako pero hindi lang ako
Hindi,
Ano lang siya?
<laughs> Isa akong official na
OBR. Official Back Rider.
Parehas lang.
<laughs>
Parehas lang tayo.
Pare-pareho tayo.
Parehas lang tayo. Hindi tayo pare.
Ayan, sa Limosa. Ayan.
May sizes ba to?
About big bike yung Hindi, kahit hindi big bike.
Yes, ma'am, yung yellow. Ay, isa na lang yan po.
Size?
Medium.
Large.
Wala bang ano? Bakit kasi walang ibang color? Dapat ano, meron kayo yung pa brown or something.
Sa mga rider po kasi talaga, mas ano nila ang black.
Oo. Ay, nice naman pala.
Mukha siyang panty, ano.
Ah, yeah.
Ayan siya. Oh.
Oo.
Ah, oo.
Pero nice yung ano niya. Tigisa tayo, Han.
Stretchable siya. Sige, pwede.
Ano, same color po?
Yes. Black na lang?
Hindi, okay lang yan.
Or this one?
Oo, nice lang yan.
Okay.
Yung color na yan, mukhang classic.
Pa-check na lang po yung gloves, medium.
Bagong stock pa, ate.
Yes, ma'am.
Kung ano man sabihin ng mga vloggers, nanonood ka pa rin ng
Kinakamit.
Sir, pwedeng ano, favor po, pagka i-ano niyo po yung ano namin page.
Opo. Ay, sige. Ayan, sasabihin mo na lang dito. Diretso.
Sige,
Vintage Rider Manila, no?
Yes po.
Facebook page. Ayun.
plug po.
Ay, visit na lang sa Facebook page. Nagbebenta din kayo doon? Sa Facebook page?
Opo.
Ayun, ayun. Nagbebenta daw sila.
Ay, invite ko na rin kayo, sir, ma'am, kasi yung aming grand opening is this coming September 3 na po. Sunday.
Naka-Enfield din sila.
Ah, talaga?
Interceptor.
Nice.
Saan yon?
Dito po.
Dito lang po, ma'am. Diyan lang po.
Ah, okay.
Eh, <laughs> sa open na ano.
Marami rin mga naka-Enfield to. Kasi yung owner nito, naka-Enfield.
Actually, yung boss kasi namin is member ng Reaper. Yan. So, member siya ng Royal Enfield Owners Group, sir.
Let's go. We're done. Nakabili na kami.
Ito po, nasa loob na po ng mga box yung small items.
6'3" package. Isa. Nice.
Ano yan si ano? 3. 3.
Tapos bili kayo nito. Yung ano nila. Vintage bike. Ito talaga yung legit na vintage. Ah, ganda oh. Bisikleta na may engine. <laughs> Daming helmets dito. Malulula ka. Pwede na tayong mag-ano.
Mm. Ay, akin pala to. Ah.
Let's go. We're done here.